Umagang kay ganda, guys. Ayan. Ganda, guys, oh. Nalarga na naman ang Inday Garots. Siyempre, bidang-bidang ating road bike <laughs> ngayon. May dalang lock. Ang sinag ng araw, guys. Ano ba yan? Hindi mailagay. Ayan. Samahan niyo ako, guys, ha. Bike tayo, guys. Samahan niyo ako. Yun. Natakpan yata yung camera natin. Kahapon, hindi mo ako nakita. Ayan. Okay na. Larga, larga. Larga, larga. Dito na naman tayo sa elevator, guys. Aha. Ang dumi ng ating shoes. Shoes. Ay, may dala tayong tubig. Para hindi tayo magutom. May dala tayong tubig. Oh, ayaw mo buksan. Pindutin. Inday Garots. In the garage, in the house. In the garage, in the house. Ang aga ko pang nagising niyan. Ay! Ah, yung salamin ko nakalimutan. Eh. Kaya pala parang may kulang eh. Yung salamin ko. Nalimutan ko. Malayo-layo pa naman ito. Masakit sa mata. Sabi ko agahan ko kumilos eh. Ayan tuloy. Nalimot. Okay lang. May mask naman ako eh. Ang galing ng ano, pag may mask, magmo-moist siya. Kaya okay lang. I'm ready to go. Ready na ba kayo, mga kagarots? Mga kagarots? Inday kagarots? Pero bibilisan natin. Anong oras na? Kaya ito yung ginamit kong bike para mabilis-bilis ng konti.
Malayo-layo yung trabaho natin. Ay, butas. Ano ba yan? Bato, bato. Saan bato? Malamig yung paa ko. Hindi ko na lagay yung pang sapatos ko. Ang dami ko nakalimutan. Salamin, pang sapatos. Dapat kagabi naka-ready na ako. Wala tayong foam. Sakit sa puwet nito. Ang lamig ah. Tumatagos sa tenga. Ang taas na ng araw, pero malamig pa. Ang simoy ng hangin. Ay, parang hindi ko kakayanin yung paa ko ah. Dapat dinala ko yung pangbalot sa paa. Shoutout, shoutout sa lahat dyan. Ako'y nag-enjoy. Nakakapag-bike na. Nakakapag part-time pa. Bilisan natin ng konti.
Kaya, hindi ko na naririnig yung sa tenga ko. O, di ba? Kaso malamig ng paa. Grabe lamig. Aray. Aray, aray. Ang taas na ng araw. Bagay, mainit na. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Bakit, bakit? Bakit nag-alarm? Takot na yung alarm niya. Ah, feeling ko naka-mountain bike ako na. Naka-cleats pala ako eh. Dito. Takbuhan lang. Init ang aking likod. Dapat yung salamin. Sinuot ko eh. At sa mata oh. Hello, I'm looking for that I wonder what to do.
Ayun. Punta tayo sa bangko, guys. Kasi doon yung way natin. Bagalan lang natin kasi hindi tayo nagmamadali. Marami pa oras. 9:30 pa naman ating pasok. Laglagan na yung mga dahon. Woo! Ang sweet ng matanda. Hawak kamay sila. Hawak kamay. Di kita iiwan sa paglakbay. Ay, paspasan. Paspasan. Paspasi, paspasi. Mainit ang aking katawan. Pero ang aking paa, malamig. Sarawat, sarawat dyan, ha. Everyday na ako nagbabike, guys. Hindi pa naman nag-i-snow. Kaya masarap magbike ngayon. Autumn. Autumn tsaka snow. Masarap magbike. Pag summer, Diyos mio, marimar. Ang init. Siyempre, summer.
Look. Hindi pa lang nagbabike. Friday. Yung iba, bakasyon na, wala sila pasok, ay day off. Kasi mami, ito nakita ko kanina. Papasok siya. May bag siya. Siya, Almeda. Inunahan natin siya. Pumipito yung hangin. 21 kilometer to guys. Nakaka 5 kilometer pa lang tayo. Dito tayo sa Floating Island Bamboo Bridge. Bamboo Bridge na tayo. Tawid tayo dito. Natawid. Hop. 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 Ayan oh, electric bike oh. Sana all. Babae pala yun. Malamang papasok sa trabaho yun.
Ahon tayo. Akala ko electric, titiklop lang pala. Good morning, good morning. Good morning sa lahat. Tinatahak natin ngayon ang Bamboo Island. Bamboo Bridge. Ah, bilis ni Manong, ah. Ito yung mga kahinaan natin, yung ahon, guys. Ay, naka-electric bike ka lang eh. Hanggang bahay namin, 6 kilometer ang Bamboo Bridge. Hinto tayo dito, guys. At magpapatugtog tayo ng Christian song. Ayan. Okay, okay, okay. Hinto. Ayan, ang ganda dito, guys. May sukat-sukat pa yung ano dyan. Tubig. Kapoy. Kapoy, kapoy. Yan oh. 18 minutes. <laughs> Tagal pala yun. Oh. Shout out sa 18 minutes. <laughs> Annyeong. Babush.